Ang astig naman ng Frigo Camelo niya guys, oh. Nagbabago yung kulay. Bug, bagsak. <laughs> Pinakatulog yung elepanteng malaki. Lumubog eh. <laughs> Bili tayo ng Super Coil. Super Coil, ibig sabihin super speed. Let's see. Ang bilis nga natin. Kunin ko si Frigo Camelo. Di niya ako maaabutan. Para tayong si Sonic ah. Uy, Glorbo, ang taba-taba mo. Tara dito. Magpapahulog tayo dito. Wow! Ayan na, takbo! <laughs> Hindi ko siya kaya buhatin. Iiwan ko na siya. <laughs> Ito na lang si Coco Panto Elepanto. Mas magaan pa to guys. Baby elephant. <laughs> Come on, baby elephant. Padjak, padjak, padjak. Excuse me, excuse me. Ito, wala pa ako na ito, di ba guys? Kuha tayo nito. Kakto Hippopotamo, ang lakas ng iyak mo. Nagising tuloy yung elepante. <laughs> Whoop, whoop. You can chase me, but you can't catch me. Woohoo! Wow, super speed. Di mo ako maabutan. <laughs> Alam ko na, guguluhin ko sila habang tulog. Ay, tong, tong, tong sahur, gumising na, gumising ka na. Cappuccino, assassino, tulog ka ng tulog. Mukha ka ng itlog. <laughs> Ayaw nyo magising ha, papaiyakin ko to. Nyak, ngak, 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 ngak. <laughs> Gising silang dalawa, oh. <laughs> Bad trip silang dalawa, mainit ulo nila, oh. Oh, habulin niyo ako.